Nagbanta si dating Pangulong Rodrigo Duterte na babarilin niya ang mga susubok na umaresto sa kanya dahil sa umano'y arrest warrant mula sa International Criminal Court. Giit pa ng dating Pangulo, walang kinalaman dito si Pangulong Marcos. Narito ang report.
Dito sa ulat na ito ay grabe ang pagbabanta ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa mga taga-I C C.
Si dating Pangulong Rodrigo Duterte na mismo ang nagsabi, hindi siya magpapahuli ng buhay sa International Criminal Court. Sa gitna ito ng impormasyong may arrest warrant na laban sa dating Pangulo mula sa I C C. Sa isang panayam sa radyo, iginiit ni Duterte na walang jurisdiction sa Pilipinas ang I C C. Yan din ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos noon.
They do not have the jurisdiction over the, the case. Walang pakialam ang I C C sa akin. At hindi nila ako mahuli talaga. Mahuli nila ako, patay.
Lumalabas dito na parang hinahamon niya talaga ang I C C. Kumbaga nagtatapang-tapangan ng dating Pangulo dito para siguro uh, paniwalaan pa rin siya ng taga-suporta niya na talagang tunay na matapang itong si Digong.
Nagbanta rin si Digong sa mga susubok na hulihin siya.
Kaya pag pumunta nila ako, arestuhin nila ako dito, magkabarilan talaga yan. At uubusin ko yung mga <laughs> yan. Kung gusto man sila magtangka talagang pumasok sa Pilipinas, unahin ko na sila muna. Kayong mga sundalo, tumabi muna kayo kasi hindi ninyo ito away.
At alam naman natin kung sino ang nag-file ng mga kaso sa I C C. Walang iba kundi ang grupo ni dating senador na si Antonio Trillanes. Kaya, kung kaya't sinabi niya dito na wala daw kinalaman itong ating presidente ngayon na si P B B M.
Naniniwala naman si Duterte na walang kinalaman si Pangulong Marcos sa umano'y arrest warrant sa kanya. Sa katunayan, hindi niya raw kailangan ang tulong ng Pangulo.
At sinabi pa nga niya dito na hindi na niya daw kailangan ang tulong ni President Bongbong Marcos.
For his help. He was the, he was the one who uh, asked the I C C to come here to investigate. A- a- ako na ang bahala sa sarili ko dito. I will deal with the I C C myself.
Naman yung huhulihin ng I C C would be.
Nang tanungin naman ng assisting counsel to the I C C na si Attorney Kristina Conti, maaari naman daw maglabas ng arrest warrant ang I C C.
So ito yung para lang, ang hirap na kasi may nuance. Pero anyway, ang warrant of arrest ay maaring i-issue talaga ng International Criminal Court kapag panahon na at kumbaga eksakto na kailangang mag-cooperate ang isang uh, akusado o isang iniimbestigahan sa investigation or kapag siya ay kakasuhan na, ang magsisimula na ang trial. So it is more like a summons o patawag na, sige nga, can you shed light on what happened or what you did?
Sa ngayon, gumugulong pa rin ang investigasyon ng I C C. Pero kumbaga sa Pilipinas, nasa preliminary investigation pa lang daw ito.
What I can confirm is that the investigation in the Philippines is ongoing. Okay? Whether they came here physically or not, that is something for them to confirm or to, um, to speak on.
Naunang sinabi ng Philippine National Police na hindi nila ipatutupad ang arrest warrant para kay Duterte kung sakaling may ilabas ang I C C. Ayon kay Solicitor General Menardo Guevarra, nagbaba ng direktiba si Pangulong Marcos na tanging P N P.
Noong una ay sadyang walang kinalaman itong si P B B M sa inilabas na warrant ng I C C nang dahil si Antonio Trillanes naman talaga ang nag-file ng kaso kay Rodrigo Roa Duterte doon sa I C C. Subalit nung hindi siya tinitigilan ng mga D D S supporters, mga vloggers, mga trolls, nakakasabi ng bangag o kung ano-anong mga paninira pa sa gobyerno, ay siguro pinabayaan na lang niya ito ni President Bongbong Marcos.
At kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe and hit notification bell button para palagi kang updated sa mga bagong video na ating ina-upload. Pakishare na rin sa inyong mga kaibigan at sa inyong mga pamilya. Maraming salamat po.